Hello mga kachamba! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe po para lagi kayong updated sa video yung upload ko araw-araw. Sumada po ng May 12, 2024, 05 12 24, 0 plus 5 equals 5, 1 plus 2 equals 3, 2 plus 4 equals 6, 5 plus 3 plus 6 equals 14. Posible po yung tatama bukas, 5 plus 3 equals 8, 3 plus 6 equals 9, 8 plus 9 equals 17. Posible po yung tatama bukas, 14 and 17, 1 plus 4 equals 5, 1 plus 7 equals 8, 5 and 8, 1 plus 4 equals 5, 2 plus 3 equals 5, 3 plus 2 equals 5, 1 plus 7 equals 8, 2 plus 6 equals 8, 3 plus 5 equals 8. Ito yung posibleng tatama na May 12, 2024. Nasa inyo po kung tatayan nyo itong mga numerong ito. Ito po sumada lamang, yun lamang po at maraming salamat!